Ito guys, ang nakikita nyong parang putik, yan na po yung mga nadurog na galing po dyan sa bulmilan. Sinako-sako yung mga pile galing po dun sa pinagkunan ng mga lupa. Kaya pupuntahan muna natin guys yung pinanggalingan ng mga sinako na yun. Ito yun guys, yan. Hundred thousands of sacks na galing po sa lupa na pinagkukunan sa baba. Ayan, kung nakikita nyo guys, halos lahat dito yung lupa tadtad ng ginto. Sa mga gilid na yan, yan ang pinagkukunan ng mga sinako na yan, yung mga may lamang sako na yan. Diyan pinagkukunan yung mga lupa na isinilid dyan sa sako. At napakarami na pong natulungan ng mga pamilya. Yung iba ng mga walang hanap buhay, dito na rin po kumukuha ng kanilang ikinabubuhay. Yung iba naman, nakapampundar na po ng mga gamit, nakapambili na po ng mga sasakyan dahil lang po dito sa hanap buhay na ito.
Wow.
Dahil kung tutuusin natin guys ay napakamahal na po ng ginto ngayon.
Na lots of sacks of file na makikita po natin dito. Ayan, may mga nasa puno lang ng niyog na makikita po natin, nakapanghalera doon sa unahan. Ayan, ang dami-dami talaga dito mga file. Kahit na gabi, ayan, nagtatrabaho pa rin sila. Ganun kasipag ang mga taga-barangay Balete. Kahit na madilim na, pero ang sipag-sipag po ng ating mga kabarangay. Ayan, nakikita po natin kung gaano kasipag yung mga kabarangay po natin. Alang-alang po sa pamilya at sa pamilyang nagugutom. Diskartihan na lang po dito parang sa ganun magkaroon po ng income. O sige, ano ito may vlog. <laughs> Ang dami pong mga pile dito hanggang dun sa may dulo. Dito, madami na po ditong nakuha na pile. Hindi lang po ito. Kung tutuusin, kaunti lang po itong aking naabutan. Kasi nga ang iba ay nahakot na sa dami po ng pile dito. Ayan. Ang dami po dito. Ang biyaya po dito nagkalat, naglipana sa kalupaan. Dito sa Baranggay Balete. Naglipana ang mga biyaya. Ayan. Ganyan karami ang mga sinako-sako dito. Ayan. Hindi na po ito naghahanap ng linyada o ng bina na para mapagbinahan o mapagminahan. Ito po, dito na lang po sa lupa. Magsasako na lang po kayo ng lupa. Magkakaroon na po kayo ng ginto. Magkakaroon na po kayo ng pera. At maiuwi nyo na po sa inyong kanyang-kanyang pamilya. Maipakain nyo na po sa inyong kanyang pamilya upang nang sa ganun po hindi po magutom ang inyong pamilya. Ayan guys, ang dami-daming sinako-sako dito ng mga pile. Ganyang karami. Medyo madilim na nga guys ang aking pagbibidyo, kaya pasensya na kung madilim ang video ko.
Andi ka nga na sa bata ni ano, nawawala.
Ayan. Naghahanap siya guys ng kanyang pile na nawala. May dalawang sako daw nawawala. Pakisauli po kung sino po ang kumuha at pakituro kung sino nakakaalam.
Nibanan, dua.
Ayun nga guys, inabot na tayo ng gabi sa pagsurvey dito. Naging busy tayo kasi kaninang umaga. Kaya yan, medyo madilim. Hindi na ako makita. Yun na naman ang advantage natin kapag kamaitim, hindi tayo makita sa dilim. Diba? O, ipin lang yung nakikita. Yan ang advantage natin mga maiitim. Ha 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 ha. Mm.
Aw.
Tama yun na ano, kung nakasete.
Ang ba't ini kung kanina dili?
May sampol.
Pero kasalang pa ko sa ito kanabungbong.
Hmm.
Hindi.
Na, naman din gina, ginapang-siding ng mga
Ano nang sabi ko na dilian paghiwagon ini diho?
Ha?
Nilian pag kuno nindo kay nagsusulot nga ni
Kung salang. At wala man pag-iwa ka pero luhonan ano.
Wala, wala ako na nagahiwag ini si Kanda Bimbit. Kita na kay may bintana na. May bintana na ba ka?
May sampol ta na ho. Ato namon na ho.
may dulaw man.
Oo.
seventy ha?
May dulaw.
Oo. An may gayud kun silver ang sampol.
Tabang kadama ang puro man sa silver.
Ay, amo na yan.
Nakikita, mga puti.
May didi, may didi.
Kita kay may bintana na na niya.
Kami sunod sa sampol.
Ay daw ang file ninda sa nidi.
Pag sa order baga maluya na.
Oo.
Sa order maluya.
Ang file sana niya, sinako na ni sino?
Ako nakapirma ito salang mo. Saya.
Quatro uno? Hindi.
Ta maayo na kay twenty man lang.
Tres ina. Wala pa ako nagkaltas.
Ah, di ka gud makaltas kay sa ko kurang minsan yan.
Ah, wala pa ako nag-
Ano mo ito?
<laughs> Buang ka, kulang pa nga nini.
Po.
Ano ko ano? Ang sako.
Oo.
Kaya gagamitin ko.
Buang ka, kulang pa nga nini. <laughs>
Eh, eh, ito, ito sa info ang tama ro de.
Ah, wala da. Ay, ito dito. Ah. Pero sina na may bulwelan ka mo kon pasagengon mo lang na pasagengon inan ano, testingan na ta.
Mm. Oo, bakal na lang ani. Hindi mo parapagal.
Ay, sandali ka magbakal. Misan miskin na ano, walang lugi.
Oo.
Lugi ka lang sa chemical. Pero wala man din ano, bagang puro man, puro man nan salang namon.
Dili mo sa dire. Kaya kung magdos puntos lang, ito na gana niya sa planta.
Ilan di ho, ang salang namon, ang pinakabawa dida, five nine.
Oo.
Po, puro may ocho, ocho size, oo, trenta.
thirty. Oo, thirty sakos. Mm.
Hindi naman maano baga kung nan pisanan, makasana.
Oo.
Ini kan mana kan mana din.
Sa ako nila. Amin na sunod sa sampol ina sinda.
Isuro fifty kung malito pagsala na binakal pa marikat.
Testing pa man na nag-testing lang si Ma'am no.
Okay, testingan lang daw kung ano.
Kangina yung pasampulan ko naman sa daram ayan na. Kaya baga maluya-luya.
Ako, igabakal man ako, pero pili ko lang na kan kaya.
Hmm.
Wala akong pailatin ako na nadahan din ko ah naman. Kaya gina pinirit ito.
Base na sampulan.
Ini pinirit ito pagbakal. Hindi, hindi pinirit ito. Aram hindi pa nung kuan ko ito dito sa.